Yan po mga kalingap, mga kabente. Yung bata, si Renato po, ay ano, kumukuha po ng liguan, pukyutan, dito po sa may kanal. Kaso, wala siyang proteksyon. Huwag kayong masama dun sa malapit sa kinukuha ng pukyutan ha. Baka makagat kayo. Ikaw, nakagat ka ng pukyutan? Saan?
Minsan po sa ulo, kaya
Sa ulo. Yung kapatid mo nakagat na din, di ba? Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po kami sa Barangay Calabasa, Labo, kung saan po ay scout po kami ngayon. Yan, maikot-ikot po kami dito sa bayan po ng Labo. May nirefer din po sa amin dito. Tara po mga kabente, samahan niyo po kami sa pag-scout dito po sa Barangay Calabasa, Camarines Norte. Habang binabaktas po namin yung kahabaan po ng Barangay Calabasa, may napansin po kaming isang bata dito sa gilid po ng kanal. Yan, tatanungin po natin kung ano pong ginagawa niya. Nag-ano kayo dyan, Toy? Ano yan?
Ligwan? Ligwan? Ay, yung nasa lupa. Asin?
Dapat nag-jacket ka, baka makagat ka. Toy, may nakuha ka ng liguan?
Nandun pa lang po sa kabila.
Saan kabila? Sino kasama mo?
Po, yung bata.
Ha?
May karga pong bata.
Ay siya. Ang hinahanap daw po nila. Ano yung pukyutan? May laman. May tamis.
Wala po, kabila. Nga po nito.
Ilang taong ka na?
Hmm?
Ilang taong ka na?
10 po.
10. Sino nagturo sa inyo pag nakuha niyan? Nakakalagnat yan. <clears throat> Pag nakagat. Ha?
Hindi naman po.
Pero nasubukan mo nang makagat ng liguan, yung pukyutan.
Hmm.
Ha? Masakit?
Hindi po masyado.
Hindi masyado.
Nasaan yung nakuha nyo ng ano? Ng tamis?
Ubos na din po. Ubos na.
Ha?
Ubos na po.
Ubos na. Binibenta ninyo?
Hindi po.
Saan ang bahay nyo?
Yan po sa kabila.
Yun, kapatid mo yun. Yan po mga kabente, mga kalingap. Napansin nyo itong bata na ito na nanguha ng ano, liguan. Yung para pong honeybee. Pero ano siya, ibang klase po ng pukyutan. Yung, anong tawag niyan, liguan? Kalimitan, saan siya na bahay? Sa mga butas. Sa lupa, ano? Yung pukyutan, sa mga puno naman yun, ano? Delikado yun, makagat ka. O, marami pati naglilipad, oh. Kagaling lang po namin sa Binit. Ngayon po ay nandito na kami sa Kalabasa. Medyo malayo. Kalabasa, Labo. Para saan yan?
Yung pampabungaw po.
Para maglabas yung mga liguan.
Yung bungaw po. Bubungaw.
Ah, mabubungo, parang mahilo. Pampahilo ng mga ano, bubuyog.
Ay, kinukuha mo pansarili na lang.
Ano yun, okay, kukunin mo yung tamis? Ha?
Mga kabintay, mga kalingap, yun po yung isa sa kapatid nila na ano po ng liguan. Ano nini? Kuya niyo yun?
Sino ang panganay?
Yun, may kapatid pa po kami lalaki, yung pong panganay.
Ito, kapatid mo din ito.
Opo.
Ano ito, kambal?
Hindi pa.
Sino ang panganay? Umahulog ka niya, Nini. Taas oh.
Mahulog ka dyan.
Ilang taon na yan?
Ito po.
Oo.
Itong lalaki.
Lalaki yan?
Ano po?
Ito.
Babae.
Babae. Sino ang panganay sa inyo? Sunod yun. Nagkukuha ng liguan. Tapos ikaw.
Ano po?
Sunod. Ito. Nagkain na kayo ng tanghalian. Ba't nandito kayo?
Wala.
Ha?
Wala.
Saan ang bahay nyo? Bahay.
Doon po sa tabon.
Ha?
Doon po sa tabon.
Buti pinapayagan kayo mag-ano dito.
Pinapayagan naman po.
Nakakuha na kayo ng liguan.
Di pa po.
Tamis.
Dati po nakakuha po kami doon sa tabon. Doon po.
Saan?
Doon po sa tabon.
Ano yan? Truck. Ilan kayo magkakapatid?
Anim.
Ha?
Anim.
Anim. Nag-aaral kayo lahat?
Hindi pa po ito. Tapos po ito.
Ikaw, Nini, anong pangalan mo?
Lorena.
Ha? Pangalan? Ilang taon na yan?
Padalawa pa lang.
Dalawa. Ikaw, Totoy, anong pangalan mo?
Ano?
Yan, ilang taon na ito?
Tatlo po.
Tatlo. Yung isa, anong pangalan mo ni?
Pia.
Ha?
Pia.
Sophia. Kanina pa kayo dito?
Hindi po, nadating pa lang po.
Bakit nyo sinasamahan si kuya nyo pagkuha ng liguan?
Ay, oo ko po na napasama po.
Hindi pa nakakuha kayo ng liguan, anong ginagawa ninyo? Binibenta ninyo?
Hindi
Anong ginagawa ninyo?
kinakain po.
Kinakain. Ito, nakain din dito ng pulot.
Opo. Minsan lang po yung nakakakain.
Ito.
Lahat po kami nakain ng po.
Ang trabaho ni papa mo?
Nag-ano po yun, naglalagas po sa ama ko.
Naglalagas ng nyog.
Opo.
Si mama mo?
Nasa ano po, nagkukuha po ng kwarta.
Ang trabaho?
Nino po.
Mama mo?
Nag-ano po yun, nakikipagpalawan lang yun.
Nakikipagpalawan. Nini, ano ang pangalan mo?
Princess po.
Ha? Princess? Itong kapatid mo, si Nini.
Lorena po.
Ha?
Lorena.
Luella?
Lorena.
Lorena.
Opo.
Ito si Totoy.
Angelo.
Angelo. Yung isang barbabae.
Para sa Sophia po.
Sophia. Yung si kuya nyo.
Toy, tanggalin mo na ito, Toy. Huwag mo nang pakuha yun at delikado.
Tingnan natin.
Mamaya na lang gabi.
Para gabi di ka kita.
Buti may taklob ako sa mata.
Hindi namin kasama yung kapatid namin isa eh. Magaling mag ano ng liguan.
Sino si Brian?
Mm.
Nakagat ka din dyan?
Pasok sa loob ay. Yun. Ibo na yun.
Renato. Yung paano yung liguan, hindi mo na kukunin yun?
Hindi na lang pong gabi.
Babalikan mo mamayang gabi. Bakit sa gabi?
Hindi po, hindi nakikita.
Ibig sabihin hindi nakikita ikaw pag sa gabi. Dapat sa gabi, ano? Ang ginagawa ba ng mga eta, yung mga biyog, meron silang ano, yung ano ng nyog, sisindihan nila yung papaikutin tapos papausukan, maraming usok. Para labas yung ano dyan.
Yan po mga kabente, mga kalingap, yung mga bata po na napansin ko sa tabing kalsada na katanghalian po ay naghahanap buhay, naghahanap po ng makakain. Yan, napag-alaman ko po na hindi pa pala sila nakain ng tanghalian. Napakasipag nitong batang panganay na ito, na ginagawa niya ang lahat para po sa kanyang mga kapatid, para po may makain sila. Maya-maya po ay pupuntahan ko po yung kanilang bahay, alamin ko po kung saan po sila nakatira. Yan, grabe po yung naawa ko sa kalagayan po nitong mga bata na ito. Kasi sa kabila po ng <clears throat> maliliit pa lang sila, di na po nila iniinda kung ano po yung pwedeng mangyari sa kanila kung makagat po ng pukyutan o liguan. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po, Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.